Kapag kailangan mo ng tulong financially, yes, siya mismo yung kusang mag-o-offer sa'yo. Pero wag mo namang i-take advantage. What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog is tips para i-test ang ka-LDR mo kung talagang mahal ka ba niya. So, tune in, don't tune out.
A few moments later.
So ayun, let's start na, mga pips. Sa bali, limang tips lang ang isi-share ko sa inyo kung paano mo i-test yung ka-LDR mo kung talagang mahal ka ba niya. Kumbaga, kung wala siya dito, mga pips, it doesn't mean na hindi ka na niya mahal ha. Baka hindi ko lang na-include. <laughs> So, kung meron akong ma-miss dito na tips pa, pwede mong i-share, pwede ka dyang mag-comment sa comment section para magawan ko siya ng part 2. So, let's start. Number 1. Kung paano nga ba i-test yung ka-LDR mo kung talagang mahal ka niya, sabihin mo ang background mo kung tanggap niya ba ito. For example, single mom ka na, meron kang apat na anak, mga ganun, basta sabihin mo lahat, mga peeps. Huwag ka lang mag-pretend ha. Just share to him everything. Everything talaga. Basta sabihin mo lahat, mga peeps, kung tanggap ka niya, yes, kung tanggap ka niya, yun, malalaman mo na talagang mahal ka niya. May i-share lang ako ha, kasi meron akong isang viewer na nag-chat ha, yung afam is about 30 years old and yung babae is 21. So ayun, hindi pala alam ng babae, bago na bago siya nakipaghiwalay dun sa Pinoy na jowa niya is nabuntis pala siya. Ngayon, yung afam, love na love siya. And sinabi niya sa afam about dun, and yung afam, tinanggap niya pa rin yung girl. So isang sign yan na genuine yung pagmamahal niya sa isang babae. O, diba? Mapapasana all ka talaga, <laughs> mga pips. Number 2 is, sabihin mo yung totoong trabaho mo, mga pips, kung hindi niya ba ito ikinakahiya. Kasi merong mga afam. Kasi merong mga afam ha, na magtatanong yan kung about sa work mo, kung ano ba yung work mo, ano ba pinagkakaabalahan mo. Magtatanong yan, mga pips. Sabihin mo yung totoong trabaho mo. For example, ikaw isang nanny, wala namang masama sa pagiging nanny, di ba? Yung mga nanny, marami tayong mga OFW, lalo-lalo sa mga OFW, marami tayong mga nanny na mga OFW. So sabihin mo yung totoo sa kanya, mga pips. Kasi kung talagang mahal ka niyan, hindi niya ikakahiya yung trabaho mo. And wala din namang masama sa pagiging nanny kasi isa naman yan sa marangal na trabaho, di ba? Kung ikinakahiya niya ito, so meaning hindi ka talaga niya mahal. So, let's proceed na sa number 3. Number 3 is, tanggihan mo yung kamanya-kanya. Yes, yung kamanya-kanya, <laughs> mga pips. Tanggihan mo. Doon mo matitest kung talagang love ka ba niya kapag tinanggihan mo yung gusto niyang mangyari. For example, ang kamanya-kanya. <laughs> Gusto niyang mag-ano kayo. Ganon, sa video.
So, tanggihan mo yun, mga pips, kasi dun mo malalaman kung talagang love ka ba niya. Kasi may mga afam ha, na pag tinanggihan mo, nagagalit ha, nagagalit kapag hindi mo ginawa yun. So, meaning hindi ka niya nire-respeto, hindi niya nire-respeto yung pagkababae mo. Kapag ganyan, hiwalayan mo na, wag mo nang ituloy, mga pips. So, yun, doon na tayo sa number, saan na ba tayo? Sa number 4. So, sa number 4, hindi naman lahat na nangyayari to. Although may mga nangyayari pa din ganito. Kapag kailangan mo ng tulong financially, yes, siya mismo yung kusang mag-o-offer sa'yo. Pero wag mo namang i-take advantage kasi merong mga Pinay na kapag inoffera ng jowa nila na afam na ganito, susuportahan sila financially. Yung iba kasi nagti-take advantage. So yun, wag mo din i-take advantage, mga pips. Pahalagahan mo yung bawat padala ng jowa mo. Yun yung pinaka-importante, mga pips ha. Kasi kapag mahal ka talaga niyan, kung mahal, kung mahal, kung mahal ka talaga ng ka-LDR mo, o kung talagang seryoso na siya sa'yo, kung talagang ikaw na yung babaeng para sa kanya, hindi yan mag-aalangan na tulungan ka. Number 5, sa last na tayo is, try mong wag magparamdam sa kanya kahit 2 or 3 days lang, mga pips. Doon mo matitest kung talagang love ka ba niya, kung talagang mag-aalala ba siya sa'yo, kung talagang mababaliw ba siya sa'yo kapag hindi ka nag-update ng 3 days ha. Kung talagang mahal ka niya, kukontakin niya yung mga kaibigan mo, yung family mo, <laughs> basta yung mga malalapit sa'yo. Kapag hindi ka makontak, kukontakin niya yan, mga pips, kasi nga nag-aalala siya para sa'yo. So, doon mo matitest na mahal ka talaga ng ka-LDR mo. So, <laughs> yun na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Katie and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?